Dito kayo, Robinson. Good morning po mga Lodi. Tara po Lodi, samahan niyo po ulit ako at mabiyahe tayo ngayong araw na to. At laban ko si Talaka, ang aking tricycle. Tara mga Lodi, let's go! Ang init! At eto na nga mga Lodi, nagsisimula pa lang ako sa pagbablog. At itong pasahero ko ay buena mano ko pa lang. Pero mga Lodi, minsan talaga sa isang driver o kahit sinong driver, tricycle driver, jeepney driver, truck driver, o kahit sinong mga driver, private man yan o public mga Lodi, minsan hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin.
Paano masabi?
At eto na nga mga Lodi, umagang umaga pa lang, grabe ng init. Bagong ligo ako dyan mga Lodi, pero ang amoy ko, parang panghapon na, pang-uwi ano ba? At eto na nga mga Lodi, buena mano ko pa lang to, nang biglang may nangyaring di inaasahan kay Talaka. Talagang mapapakamot ka talaga sa ulo na walang kate. Haha. Yan lang mga Lodi, naputol. Putol. Naputol yung kable niya. Naku po. Problema yan. Wala tayong tirik tayo mga Lodi. Magtutulak tayo mga Lodi. Ano ang problema nito mga Lodi? Pag tumirik ka, yari. Sayang ang biyahe. Ang sarap maligo sa tubig alat. Tulak tayo mga Lodi. Tulak, tulak. Tulak tayo, tulak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Woo! Mainit na, tumirik pa.
Sanay kasi yung tao, umiinom ng gasolina eh.
Hindi, naputol oh. Putol.
A few moments later.
Yan mga Lodi. Buhay tricycle driver. Tanggal natin to. Diba? Mga Lodi.
Mga lodi, oh, putol. Naputol siya. Kung kailan mainit, akala putol. Ah. Okay, lodi ah. Samahan niyo ako ah. Maghahanap tayo ng mabibilihan. Ah, go! Okay. Ah, dito na tayo. Ay, kable.
Hello.
Ng Rusi. Rusi. Oo.
Scanner ka? 100 lang.
Sigurado to?
Oo.
Hindi na ayan? Kasi dati, ano pa eh.
May adjuster ka ba?
Ha, wala.
Sa taas? Lagyan mo ng adjuster pag ito. 20 pesos lang naman. Yung sa ibabaw, gano'n.
Naibabaw dito? Ah, meron na? Sige.
Sige mo, isa mo.
Magkano yan?
20 lang yun. Ano yan?
Hindi to?
Ba't ka nagbibideo?
Vlog ako eh.
Ha?
Magkano to?
100 lang yun.
100, 120.
Tapos 20 ito.
Ang init oh.
Sobra.
Grabe init.
Tubig. Suma?
Okay lang.
Tubig dito. 120 lang mo eh.
Okay.
Thanks.
Thank you. Okay, so natin. 120. Mula sa puso. Ayun. Pre! Kanto ka? Kanto? Ah, kanto kami. Natiraan ako pre. Nasa Robinson.
Later.
Naputol ang kable ni Tanaka. Mahinang klase. Okay mga lodi. King. Oh my goodness. Ito yung mga lodi oh. Yung binigay sa akin 20 pesos oh. Mukhang okay naman siya. Mukhang okay siya. Okay, good. Okay na mga lodi. Okay na si Tanaka. Babiyahe na naman kami. Mga lodi, ganun talaga ang buhay namin. Buhay ng mga driver. Pero okay lang. Minsan talaga minamala. Minsan okay. Kaya kahit anuman mangyari, mga lodi, laban lang, fight lang. Kasi yan, mababawi rin naman yun eh. Sa susunod na biyahe, makakabawi pa. At na walang susuko, go lang ng go mga lodi. Tara, let's go na sa pilahan. Okay mga lodi, nandito na tayo sa pilahan.
Okay na.
Sige mga lodi, bye-bye! Biyahe ulit. Boom!